Oh, hello guys! Andito ako ngayon sa Sarmol. Samahan niyo po ako. Dito ako sa shop, flower shop ng kaibigan ko na isang Pilipina din. Kukunan ko lang po ng video yung mga paninda. Ba't ayaw mo makunan? Ayan. Ayan pa siya, oh. Dami po silang paninda. Dito po lang yan sa Sarmol. Ayan po yung pangalan niya. Ayan po yung iba.
Plants.
Pwede naman ako maglagay ng ano yan, voice dyan sa ano, pag nag-edit ako.
Ako magsalita, ito mga vintage ito, vintage carpet na meron kami. Yan mga plants. Kung ako magsalita, ito naman ano, mga handmade na pillow, but ito naman printed. Ito ang ano, most saleable sa amin na ano to, handmade.
Dito tayo sa karinderya. Ano yun?
Tapos ito naman mga ano, mga basket na galing sa Thailand. Mga artificial flowers naman. Ito mga Himalayan salt na galing sa Pakistan.
Ayan, siya po yung nagbabantay dito sa shop na to, guys. Guys. Saan ka pala sa Pinas, be?
Ito tayo, mga bulaklak, mga fresh.
Oo nga.
Ito pa.
Ang dami po silang paninda dito.
Hala.
Flower shop po ito guys na kung saan nagbabantay dito yung kaibigan ko na
Pag may biko, anuan mo ako ah.
Yeah.
Pilipina din po.
Ito te. Mga fresh.
Sige, babalikan ko yan mamaya. Kukunan ko ng kahit 7 minutes lang to. Mga ano mo. Ayan. May mga pambalot dito ng gift. Kompleto po.
Balik tayo dito. Ang tagal. May mga ano dito, yung mga paninda dito is galing po ng Turkey, like that. Ayan oh. May mga pang display, pang gifts. Marami po silang paninda dito. Pilipina po yung magbabantay dito sa shop na to.
Ikaw na lang
Ayan po guys, yung mga ano, chocolates. Shop po ito ng kaibigan ko dito sa Sarmol, guys.
Hindi, iba to. Iba to. Gluten free. Oo. Ay, iba. Mga gluten free. Kunin mo yung pangalan.
Ito haman.
Katabi rin po ito ng flower shop na kaibigan ko yung nagbabantay guys. Tayo dito sa flower shop guys.
Ayan po, yan po. Dito po yan sa Sarmol, Sarmol sa Bahrain. Dito po sa SAR. Yan po. Ayan po yung mga bulaklak ko. Fresh na fresh na bulaklak. Ayan.
Ayan siya. Ang daming bulaklak. Fresh po yung mga bulaklak na yan, guys. Ayan, ikot lang tayo. Ayan guys, maraming salamat po sa iyong pagsama sa akin. Pinakita kong ano, video dito sa ano. Maraming salamat po. Salamat po sa iyong pagsama sa akin. Huwag po sana kayo magsawang sumuporta. Maraming salamat po. Thank you, thank you po. Kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa aking channel, subscribe na po kayo. At click nyo na rin po yung notification bell para ma-updated po kayo sa mga videos po natin na susunod. Bye-bye po. Thank you, thank you po. Salamat po. Thank you.